So mga bagay na kailangan mong gawin sa inyong relasyon kung ang isang lalaki ay gusto ka na niyang iwan. So mga kamamay, kung ikaw man ay merong uh, sitwasyon na ganito, yung tipong parang ang gulo-gulo na ng lahat, hindi mo na maisip kung ano na bang nangyayari, yung tipong lagi na lang siyang galit, wala na siyang oras sa iyo, hindi ka na niya pinapriority, o kaya naman uh, hindi na siya masyadong nagpaparamdam sa iyo. Ibig sabihin lang yan mga kamamay, ang isang lalaki ay gusto na niyang makipaghiwalay sa iyo pero hindi lang niya maipagtapat. At kung ngayon, yan ang nararamdaman mo, ang isang lalaki ay gusto nang makipaghiwalay, ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin? So mga kamamay, makinig ka ng maayos at sana tapusin mo hanggang dulo para maganda mong mai-apply, maganda mong magawa ito pagdating sa inyong relasyon. So wag natin masyadong patagal ito mga kamamay. Ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin kung ang isang lalaki ay gusto ka na o malapit ka nang iwanan? So number one, pigilan mo ang sarili mo na habulin siya. Tandaan niyo mga kamamay, kahit ano pa ang mangyari sa inyong relasyon, dahil ikaw yung babae o dahil sa babae ka, pigilan mo ang sarili mo na habulin ang isang lalaki para lamang manatili sa piling mo o para lamang manatili sa iyo. Tandaan niyo mga kamamay, kung talagang mahal kayo ng isang lalaki, kung talagang willing magstay sa inyo ang isang lalaki, kahit hindi ka magmakaawa, mananatili yan sa piling mo. At kung halimbawa namang magmakaawa ka naman at manatili yan sa iyo dahil lang sa awa, gusto mo ba yon? Sigurado ako na hindi po talagang uh, totoong pagmamahal ang kanyang ipapakita sa iyo o ang mararamdaman mo sa kanya. Kaya kung ako sa iyo mga kamamay, kahit anong mangyari, huwag mo siyang hahabulin. Kung hindi mo na maramdaman ang pagmamahal niya sa iyo, kung hindi mo na maramdaman ang pagiging uh, priority niya sa iyo, hayaan mo lang. Okay? Hayaan mo lang yon sapagkat uh, nagpakatotoo ka lang. Kung ano ka, pinakita mo lang sa kanya. So mga kamamay, kahit anong mangyari, huwag kang maghahabol sa kanya. Huwag kang magmamakaawa sa kanya. Huwag kang magiging martir sa kanya sapagkat maaaring dumating yung pagkakataon na ikaw ay i-take advantage ng isang lalaki. Gagawin mo ang lahat para lamang manatili siya sa piling mo. At kahit anong gawin mo, at kahit gawin mo pa ang lahat, tandaan nyo, hinding-hindi magiging masaya ang inyong relasyong dalawa sapagkat napipilitan na lang ang isang lalaki. Okay? So huwag kang maghahabol mga kamamay. Instead, gawin mo pa yung mga susunod na tips na i-share ko pa sa inyo. Okay? So yan yung number one tips ko sa inyo, ano? Huwag na huwag kayong maghahabol sa kanya.
So number two, tanggapin ang lahat at mag-self-improve. Yes, mga kamamay, kailangan nyo pong tanggapin ng lahat kung talagang hindi talaga kayo para sa isa't isa, kahit ginawa mo na naman ang lahat, kahit naging maayos ka naman sa kanya, kahit naging mabait ka naman sa kanya, kahit nagtiis ka naman sa kanya, okay, kahit sinunod mo naman lahat ng gusto niya, eh kailangan mga kamamay, willing kang tanggapin ng lahat. Willing kang i-accept ang katotohanan. At after niyan mga kamamay, kung iniwanan ka, mag-self-improve ka. Yan ang maaari mong gawin sa iyong sarili. Yung iba nga dyan eh, sa halip na mag-self-improve, sa halip na mag-move on, sa halip na tanggapin ng lahat, sa halip na mag-ayos, sa halip na magpaganda, nagkukulong sa kwarto, ayaw kumain, nagmumukmok, nagiinom. Okay, baka nga yung iba dyan eh, gumagawa pa ng hindi maganda eh. Mga kamamay, hindi niyo po kailangan saktan ang inyong sarili. Hindi niyo po kailangan i-stress ang inyong sarili. Hindi niyo po kailangan puktuin ang inyong mga mata sa kaiyak. Instead, mga kamamay, kabaligtaran ang gawin nyo. Kung kayo ay iniwanan, tanggapin nyo doon pa lang sa araw na yon. Okay? Pwede kayong umiyak, pero after nyan, dapat marunong kayong tumindig, tumayo, mag-move on at magpaganda. Yung pag-self-improve ninyo mga kamamay, napakaganda po niyan pagdating sa isang uh, sitwasyon na ganyan. Okay? Magpapaganda ka, mag-aayos ka at ipapakita mo na parang hindi ka affected o hindi ka apektado sa mga nangyari sa inyo. Nandyan pa rin naman ang social media, friends pa rin naman kayo. Diyan mo i-post ang mga updated pictures mo, yung mga updated na improved pictures mo. So ngayon, minsan ka nang nagustuhan ng partner mo, minsan ka nang nagustuhan ng ex mo, at hindi malabong muli siyang maakit sa iyo dahil sa mga katangian niyang nakita sa iyo noon. So kung nakita niya noon na sexy ka at, at ang dahilan kung bakit kanya iniwanan ngayon is dahil mataba ka na, so trabahuhin mo, mag-workout ka. Alam kong kaya mo yan. Motivated ka dahil sa sakit na ibinigay niya sa iyo. Motivated ka kasi iniwanan ka niya. So ito na yung pagkakataon na pagsisihin mo ang isang lalaki dahil sa ginawa niyang pangiiwan sa iyo. So mag-gym ka, mag-workout ka, pwede kang uh, mag-improve dahil lang sa mga bagay na ganyan. Kung hindi ka marunong, i-message mo ako, ako bahalang magturo sa iyo kung paano ka magiging sexy, kung paano ka magbabawas ng pagkain, kung paano ka magiging disiplinado pagdating sa mga bagay-bagay para lamang uh, mag-improve ka muli, para lamang hindi ka malugmok sa kung ano mang pinagdadaanan mo ngayon. Kamamay, eh, wala na akong kaibigan eh. Wala na akong uh, masandalan kasi simula nung naging partner ko siya, natuto akong iwan ng lahat.
Eh sabi ko nga sa iyo, nandito naman ako, mag-comment ka dyan. Pag-usapan natin kung anong problema mo. Nandiyan naman ang mga magulang mo, pwede kang lumapit sa kanila. Yung mga totoong uh, mga nagmamahal sa iyo, pwede kang lumapit sa kanila. Sa tatay mo, pwede kang lumapit sa kanila. Sa mga kapatid mo, nandiyan pa naman sila, willing silang uh, uh, gabayan ka, willing silang uh, uh, yakapin ka sa mga nangyaring uh, kabiguan sa sarili mo. Kaya mga kamamaya, sa halip na kayo'y umiyak, magmukmok, bakit hindi kayo mag-self-improve? Pag nakita yan ng isang lalaki, sigurado ako, sising alipin yung mga yon. Okay? At baka nga matakot pa dahil baka mamaya, maagaw ka ng iba. Baka mamaya, may makita kang uh, lalaki na hihigit pa sa kanya. Hindi niya kakayanin yon. Okay? Kaya yung the best na maaari mong gawin, mag-improve, magpaganda, yung career, iangat, mag-focus sa ibang bagay. Makakatulong po yan mga kamamay kung kayo po ay uh, gusto ng iwan ng isang lalaki. So next, mag-no contact rule sa kanya after niyang lumayo. Ganyan po eh mga lalaki, kapag ka sila ay uh, gusto nang uh, lumayo sa inyo, gusto nang makipaghiwalay sa inyo, unti-unti na po nilang inilalayo ang kanilang sarili sa inyo. Hindi na sila nagpaparamdam, hindi na sila nagpapakita, lagi na silang galit. Kapag kaganyan mga kamamay, unahan nyo na po, mag-no contact rule na kayo sa kanya. At pag nag-no contact rule kayo mga kamamay, ipangako ninyo na hindi na muna kayo magpaparamdam kahit na anong mangyari. Baka mamaya nag-no contact rule kayo, tapos panay ang like, panay ang comment nyo sa mga pinopost niya, eh di wala rin. Ang ating goal dito, kaya kayo ay pinag-no contact rule ko, is para ma-miss kayo ng isang lalaki. Para hanap-hanapin nila kung ano man yung kaya nyong gawin noon nung nandiyan pa kayo. Gusto ko mamiss kayo ng isang lalaki. At mangyayari lang yun mga kamamay kapag ka kayo ay nag-no contact sa kanya. Makakatulong yun para mamiss ka, hanapin ka, magtaka, mag-wonder kung bakit bigla kang nawala. Sa kabila ng mga ginagawa niyang paglayo, inunahan ka na. Okay? Sigurado ako mapapaisip yun kung bakit nagkaganyan ka pagdating sa kanya. Kaya mga kamamay, mag-no contact rule kung alam po ninyo na talagang siya ay lumalayo na sa inyo. So next, maglaan ng oras para muling ayusin ang ugali mo. Baka kasi mamaya ito yung dahilan kung bakit ng isang lalaki nakikipaghiwalay. Baka ang isang lalaki, kaya pala lumalayo, umiiwas, eh ito yung dahilan yung ugali ninyo. Bakit hindi nyo bigyan ng atensyon, bigyan ng oras para ayusin ang ugali ninyo? Kung kayo man ay uh, hindi na i-message ng isang lalaki, kung kayo man ay hindi na niya tinatawagan, ito na yung pagkakataon mga kamamay na mag-ayos kayo ng ugali, mag-ayos kayo ng trato sa kanya. Baka kasi mamaya lagi niyo siyang sinisigawan. Baka kasi mamaya lagi niyo siyang pinapagalitan. Baka kasi mamaya lagi niyo siyang pinaghahanapan o pinagbibintangan.
Baka ito na yung pagkakataon para ayusin niyo po ang ugali ninyo. Baka ito ay uh, matagal na niyang sinasabi sa inyo. Baka ito ay palagi niyong pinagtatalo ng dalawa. Bakit hindi mo suriin, bigyan, limiin, bigyan ng oras para ayusin ang ugali mo? Makakatulong yan. Kung ang isang lalaki ay gusto nang umalis sa buhay mo, makakatulong po yan. Baka sakaling makita niya na, na yung pagbabago mo ay uh, maaalis mo sa sarili mo at muli siyang bumalik sa iyo. And last, huwag mong kalimutang tumawag sa nasa itaas. Yes, mga kamamay, kung alam nyo na talagang napakagulo na ng mga pangyayari, ginawa mo na ang lahat, wala ka namang pagkukulang, hindi ka naman nagtaksil, pero ang isang lalaki ay patuloy pa rin ang paglayo sa iyo, hindi ka na niya pinapansin, hindi ka na niya kinikibo, malamang sa malamang kailangan mo nang tumawag sa nasa itaas. Dapat uh, manalig ka sa Diyos, sumimba ka, huwag mo siyang kalimutan kasi kahit anong mga imposible na mga bagay-bagay, possible pa rin yan na mangyari pagdating sa ating Panginoon. Pwede niyang hawakan ng puso at isipan ng isang lalaki na mamulat siya sa katotohanan, na muli niyang uh, mahalin ng isang kagaya mo at hindi na siya lumayo. So mga kamamay, ilan lang yan sa mga bagay na kailangan niyo pong gawin kung ang isang lalaki ay gusto nang lumayo sa inyo. Kung ang isang lalaki ay gusto nang makipaghiwalay sa inyo. So mga kamamay, so sana kahit paano makatulong ang mga tips na isinare ko sa inyo upang sa ganon, okay, ang isang lalaki ay muling manumbalik sa inyo at hindi matuloy ang kanyang paglayo sa inyong relasyon. So paano mga kamamay, mahal ko po kayo. See you for our next vlog. Kung gusto nyo pa ng mas maraming love advice na kagaya nito, don't forget to click the subscribe button at i-like ang video ito. So paano mga kamamay, paalam. See you for our next vlog.